Ano, magtatanong lang, ano po yung nakatago na yan?
Ano yan? Fountain boss.
Yan yung fountain yung nakatago, yung naka... Ba't, ba't ayaw yung buksan, ma'am?
Okay lang po.
Bawal?
Pwede yan buksan, hindi lang namin binubuksan.
Parehas lang yung ganun sa ma'am.
Opo, boss.
Ha?
Kanina.
Ay, parehas lang yun, sir. Kaya nakabalot lang na ganun.
Para hindi na
Ah, oh, ah okay. Kung sakaling hindi ma ma mabintayan, saan nyo dadalhin? I-dispose or ibabalik?
Kaya ano lang po namin. Gagamitin din.
Ano yan, sir?
Sir, wag na po!
Hindi, ano yan? Tinatanong ko lang ano yan.
Oo, wag na nila po. Ayaw namin magpa-video, doon na lang po sa kabila, sir. Pare-parehas lang po din naman ang product namin.
Oo nga. Asan yung permit yun, ma'am? Meron dito? Ah, I see.
Mayroon din kami permit. Ayaw lang namin magpa-video.
Ah, asan? Patingin niya sa patingin niya, ma'am.
Sir, confidential po. Hindi na po.
Ba, dapat hindi ko magko-confidential kasi kasi legal kayo para lumaban tayo ng patas.
Oo, alam ko. May legal kami. May permit po kami. Pero ayaw nang po namin magpa-video.
Oh, hindi nga ako binibideo, tinitingnan ko lang yung ano natin.
Siyempre, siyempre po, privacy namin yun. Kasi video i-upload nyo, makikita ng kamag-anak namin sa'yo.
Oo. Oh, kaya hindi tinitingnan ko lang yung mga pitinda ninyo, tinatanong ko ayun.
Oo, pwede naman sir, pero pakiusap ko lang sir.
Oo naman, oo naman, tinitingnan ko.
I-cut mo na lang.
Oo naman, <laughs> ikaw naman. Ito ano, ano yun, ano yung naka-display na yun? Ayan yung tinatanong ko.
Ah, five hundred rounds yan, sir.
Hindi, ang anong tawag yun, ma'am?
Ano po, uh, higad po.
Anong higad?
Yung parang ano, oo, parang gano'n na yan.
Ahas. Sinturon ni Judas. Okay. Ayan, yun. Okay.
Ah.
Ayan, yan, tinitingnan ko. Ba't kasi nakabalot na ganun? Ma'am, thank you, ah.
Oo, oh, kasi hindi pa na oh, cut ko.
Okay, mm, sige.
Sige, thank you.
Thank you. Salamat.
Naka-follow kami sa YouTube po.
Oo nga, <laughs> salamat. Thank you. <laughs> Asan dito yung pwesto ni pwesto ni Salden, Sir Salden? Hindi ko makita.
Sa unahan po, sir. Opo, si Kuya, sir.
Pinakadulo doon, sir. Okay.
Thank you, sir.
Ma'am, thank you, ah. Wow, kaunti na yung ano nila dito. Ang tinda po nila. Kasi paubos na siguro.
Uncle Art, bili ka na.
<laughs> Mamaya na kasi magbablog ako. <laughs> Ano?
Kala ko dito, gala kanina. So, kanina nga.
Ay, hello. <laughs> Ay, oh, shout out na lang kayo dyan. Oh, may nakita akong isang, ay, hello. May nakita akong isang, ano niyan. <laughs> Ano nakalagay? Pangalawa kong nakita to yung pinaka-baby racket po nila.
Ay, shout out.
Oh, shout out ka na lang dyan. Ay, hello. Oh. Ano yun, sir? Yung nakaganon.
Saan yung... Ito po, alam niya. Ito ka nga.
<laughs> Hindi, anong tawag nga lang? Anong tawag yung nakaganon? Baby racket.
Oo, oh, baby racket.
Oh, first, ayan ang first edi ay new edition na yan. Kasi last year wala tayo na na.
Oo. Oo.
Okay. Ano, itataas mo, tataas yan, hindi.
Taas, hahawakan mo siya.
Tapos bala, bala siyang ano, gamanan, no? Okay. Mga ilang minuto kaya yun, sir, maubos?
Ganyan, pwede ganito mo.
Ay, <laughs> parang ano, parang Armalite man eh, gagano mo, parang baril. Pero pataas ang ano niyan, ang posisyon, hindi para sa baba. Ah, hindi man siya nakakaano, nakakadisgrasya. Ah, okay. Bali, yan oh.
Ah, gusto mo kunin.
Ah.
Baka gusto mo bilhin.
Nga ka tinatanong ko kung paano ang gamit yan, yung pala parang Armalite na gumagano, ano? Ah, okay. <laughs> Pataas lang na gano'n.
Oo.
Pero pagbaba niya, wala na. Okay, sige, thank you.